Pumunta doon. No, no, no. Sige, sige, sige. Magko-convoy tayo. So, Makoy, ikaw susundan namin, okay?
Sige, bigay niyo lang sa akin yung lokasyon. Saan ba yan?
Sige, sige. Yung lokasyon kasi is magsisend na lang daw ng GPS, ng Waze.
Sige, sige. Sa akin na lang, sa akin na lang.
So, sabi, Montana muna. Tapos nag-aayos pa yung kartel. So, sige, sadyain na natin yung Montana ngayon na para maganda yung ano. Yung
Kopya, kopya.
Leonardo pa, sadya sila. So, kung ano pala, di ko pa pala nasasabi sa inyo kasi di ba, si Padrino, kung di nyo malaman, alam ko kasi kilala nyo si Padrino, o, alias Gabo.
Kilala namin Padrino.
Sige, Padrino is wala na, nagretiro na, lahat ng trabaho is napunta na sa akin. So, sa ngayon, ako na yung godfather, official na godfather dito.
Hmm.
So, etong si Leonardo, ito na yung pumalit sa dati kong posisyon. Sa kanang kamay, tsaka sa frontman.
Hmm.
Yung pupunta sa inyo, kakausap, ayan. Kung may gusto kayong tulong, siya yung sasadyain nyo, si Leonardo. Tandaan nyo lang yung pangalan niya. Tandaan nyo yung itsurang yan. Leonardo Gonzales.
Sige, sige, sige. Malinaw yan, malinaw.
Yun lang naman. Tingin ko naman, maaasahan naman yan eh. Kasi, binibigyan ako ng ano eh, ng mga something new na hindi ko kayang gawin. Kaya, tingin ko mapapagkatiwalaan niyo yan. Eh, pinagkatiwalaan ko naman, di ba? So,
Hmm.
tuloy yun kahit, ano, kahit OG nandun. Tuloy yun, tuloy. Para matapos na. Ako ba kakausap? Ano, Trump? Oh, dapat Leonardo, ikaw na dun eh.
Yuki, kalma mo, kalma mo. Hindi, ito yung first ever na pinatawag ko kayo, di ba? Kasi overall is UBN yung kasama ko. Kasi ayoko kasing ipatawag kayo na nandyan si Rico. Baka mamaya mainip yun. High blood din. Alam mo naman yung ugali nun, di ba?
Hindi naman, hindi naman. Ikaw naman.
Hindi masyado ka namang ano eh.
Ikaw naman. Masyado ka naman sa patron namin.
Hindi naman ganun ang tatay ko.
<laughs>
Parang ina eh.
Alam mo kasi, baka mamaya pag natagalan, magalit.
Hindi, hindi.
Di ba?
Hindi naman ganyan yun.
Medyo ano rin kasi, Rico is my friend. So, hindi natin pwedeng taluyin yan. Yeah. Actually nga, mas ano pa yan sa akin si Rico eh. Mas ano pa talaga. Mas mataas pa yung experience niya. Feel sa akin. Kaya kailangan din natin respetuhin.
Tama yan, tama yan, tama yan. Bali ano,
Putang ina na ito ni Simon eh.
Godfather. Yung since ako ang magpapronta, eh, sana sa akin na lang ibigay yung lokasyon.
Oo.
Total, nakapatriot naman ako.
Oo, sa'yo bibigay. So, Leonardo, pwede ba natin puntahan yun? Ikaw muna susundan namin. Leonardo. Anong ano, CP?
Wala bang cellphone na mamantahan na?
Ano yun? Di ko... Checkpoint?
Cellphone, cellphone.
Check.
Ah, cellphone ba?
Ano checkpoint?
Cellphone. Sorry, sorry, sorry. Tara na, puntahan na natin yun.
Sige, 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 sige.
Wala nang paligoy-ligoy pa. Pagka wala, kasalanan na nila yun.
Tara mga kapatid.
So, ilan ba yung sasakyan? Kumpleto ba tayo? Ikaw na ba? Ano?
Pre, ikaw mag-drive dito, Al James.
Scarface, wag mo lagyan ng nitro ah.
Kaya doon pupunta.
Si.
Rinig ako? Oo, pre, oo, pre. Puta, parang iniipis ata ako. Ayaw mapindot nung ano, nung start engine.
Start.
Pre, ikaw nga mag-drive, pre. Di gumagana yung ano sa akin, iniipis ako. Drive ka nga, pre.
Pre, sakay na agad, pre. Wait lang, quick restart. <laughs> Wait lang.
Ito yung clip.
Tangina, kanina pa ako nakabody ko, mga hayop na yan, bulok.
Ah,
Ay, mali. Sorry.
uy, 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 gwapo. Tranquilo.
<laughs> Uy, huwag mo kita.
Kalmante, kalmante.
Tara na, tara na. Dito ako, dito ako. Ay,
Baho ni Yuki.
ang sakay na nga dito.
Oh, kakaligo ko lang.
Ay, kakaligo lang ba?
Ah, si sumabog na naman.